Hello at welcome back sa aking channel. Si Aljur Abrenica ay nagpost sa kanyang IG stories at ibinahagi ang mga nakakakilig at sweet na sandali na kasama niya si AJ Raval. Magkasama silang kumain sa isang cafe. Napakaganda ni AJ na may suot na pink na blouse at ang kanyang buhok ay malayang nakalugay sa paligid ng kanyang mukha. Si Aljur naman ay may suot na simpleng itim na t-shirt habang ine-enjoy ang isang pirasong tinapay. Nakakatuwa na magkita silang magkasama, nag-e-enjoy sa isa't isa at sa simpleng bagay sa buhay. Hindi mapantayan ang tamis ng kanilang mga ngiti at ang pagiging totoo ng kanilang samahan. Talagang sila'y masaya at nagmamahalan. Sana'y magpatuloy ang kanilang masayang pagsasama at pagmamahalan. Narito at ating tingnan ang ilan sa kanilang mga videos.
Oh, wow!
Uy! Ayan pa, oh. Ano, blue.
Ilagay mo ba lahat?
Guys, pakita mo yung mga kulay niyan.
May kulay. Oh! Blue nga yung kuya. Oh.
Blue na siya, oh.
Blue, green.
Di ba dapat yata nilalagay sa kahoy?
Hindi, ganun talaga.
Hindi, budbud lang talaga siya.
Medyo matagal din yan.
Ano, may kulay blue pa, oh. Kulay green.
Para tayo nakakita ng ano ah, yung
Oh my God.
Ay, nag-iiba-iba yung kulay, nagiging ano, Roy G. Biv. Green na nakita ko. Ano, blue green. Blue green.
Meron pa to, Leo.
May apoy?
Meron
Meron pa.
Oo nga eh.